Mga kababayan, nagsimula na po ang official filing ng Certificate of Candidacy para sa eleksyon twenty twenty-five at medyo mainit na po usapan na yan ha? Dahil bukod sa kaliwa't kanang paghahanda para sa eleksyon, ay naging maingay din yung mga pangalan ng mga kumakandidato, Patrick.
Ayan nga, nagsimula na nga yung C O C filing at nakita na ng publiko kung sino yung mga nag-file ng kanilang, ah, Certificate of Candidacy.
No?
At Audrey, para nga magkaroon tayo ng kumbagay prospect at clear view tungkol sa mga kandidato at sa paparating na twenty twenty-five election sa kabuuan, ay makikipagkwentuhan tayo sa political analyst na si Professor Froilan Calilung. Magandang umaga, Prof.
Morning, Prof.
Yes, good morning, good morning, Audrey, at uh, good morning din po sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Alright, uh, Prof, gaya ng nabanggit po kanina, no, nagsimula na po yung filing ng Certificate of Candidacy at ay may mga politicians na po na nag-file ng kanilang C O C. Ano po ba yung napansin ninyong mga trends sa mga politiko na tatakbo para sa midterm election? Marami po bang dati ng politiko o lamang yung mga bagong mukha?
Well, basically, uh, <clears throat> yung mga yung composition ngayon, no, uh, hindi natin masasabi na talagang uh, lumalamang yung mga bagong mukha. No? Uh, actually, there are a lot of comebacking politicians right now. There are a lot of uh, seasoned politicians as well that are uh, trying to vie again for the twenty twenty-five elections. Ano? Um, nakita naman natin ito dun sa mismong senatorial slate ng ating uh, Pangulo, no? Yung, uh, yung kanilang coalition, yung kanilang alliance ng uh, Bagong Pilipinas. So, makikita natin na uh, karamihan dito, no, mga comebacking senators with the exemption of uh, um, Abby Binay and uh, the likes of Camille Villar, karamihan sa kanila talaga mga datihan na sa larangan ng politika. No? May mga may mga bagong mukha rin naman na, na, na nakikita natin na uh, pumapailang lang, no, sa mundo ng politika. Kagaya halimbawa dito sa Manila, I believe uh, uh, may isang uh, bagong uh, habol, no? I think uh, Sam Verzosa is actually uh, trading his guns for the mayoralty uh, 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 candidacy for Manila, no? And then, alam nyo, ito kasi yung pag-file ng Certificate of Candidacy is really more, not just a procedural requirement, no? Para sa akin, it's more of a political statement. Yung mga nauna nagfa-file, syempre, parang uh, gusto nilang ipakita na sila ay talagang handa sa kanilang mga supporters, na talagang sila ay uh, ready na, no, na sumabak sa larangan ng politika. Yung iba naman na medyo late, papalate ng uh, kanilang pagpa-file, eh kuminsan nag-aantay pa yan ng mga takbo ng mga alliances, nag- nag-aantay pa ng suporta ng kanilang constituents, at kuminsan nag-aantay rin sila ng uh, sapat na funding, no, para sa kanilang pagsabak sa sa eleksyon.
Prof, this is Patrick. Marami tayong nakitang young candidates. Pero Audrey, napansin din natin, mayroong mga nag-file ng C O C po, mga vloggers at content creators.
Mm.
Sa ting Oo, influencers.
Influencers.
Sa tingin niyo ba, Prof, paano nila mababago yung, ah, ah, political spectrum o paano sila magkakaroon ng impluwensya rito?
Well, <clears throat> basically napakalak napakalaki, no, na maaari nilang uh, maging uh, uh, impluwensya, no, primarily because of their clout and yung kanilang reach, no. Uh, many of these bloggers, no, kagaya nakikita natin, I think this is Diwata <laughs> ngayon, ano, na nag-file din. Um, makikita natin na talagang malaki yung kanilang impluwensya sa taong bayan because uh, araw-araw sila nakikita, no. Actually, mas mas ano nga ngayon eh, mas uh, pinapanood nga na ngayon yung uh, yung social media kumisan kaysa sa mga sa mga mainstream platforms, and I think this will give them the necessary boost, no, for their uh, candidacy. But I think more than the popularity uh, that uh, that these people actually possess, we still need to look into the very core of why we are trying to elect them in the first place. And I think it will redound to the competency, to the track record, to the experience, and to the capability as a whole, no? Para talaga makilala natin or ma- makilatis natin sila ng maigi. Siyempre, every year may mga nuisance candidates pa rin tayo na siyempre uh, i-weed out yan ng COMELEC later on. Ano? May mga perennial uh, mga nuisance candidates naman tayo. And uh, siyempre hindi natin inaalis yung kanilang uh, karapatan naman bilang mga mga Pilipino to exercise their right to run for public office.
Prof, inalis na po ng COMELEC ang requirements sa financial capability at popularity ng isang candidate. Ano? So, palagay niyo po ba mas dadami pa yung mga nuisance candidate sa pagluwag ng restrictions o ng requirements na ito ng COMELEC?
Definitely, definitely, no. Uh, mas mas <laughs> lalong uh, mas lalong dadami, no. Pero yun nga, uh, I think this is a way of uh, try of the COMELEC trying to level the playing field because uh, masyado kasing ano eh, masyado nagiging masikip kumisan yung ating uh, political spectrum dahil nga ang nabibigyan lamang ng pagkakataon ay yung talagang merong mga kakayahan, merong pangalan, merong uh, meron ng uh, public image na sinasabi, no. So we also would want to give the chance to other uh, other people, no, and that even if they do not possess the the financial capability, but then again they are really willing to serve and that they have the heart and the passion for public service, siguro kailangan din natin mapagbigyan sila ng pagkakataon, ano. So uh, I think I think this is a uh, a good move on the part of the COMELEC, pero kasi sila rin naman eh, eventually later on, ano, as a part of their ministerial function, ang magdedetermina, no, kung sino ba talaga yung mga matatawag nating na nuisance candidates.
Mm-mm. Prof, marami nga po ang gusto ng taasan yung standards o qualifications sa mga tatakbong kandidato para sa iba't ibang posisyon sa bansa. Pero bakit nga ba hindi pa rin ito nababago, Prof?
Well, basically, because this is enshrined in the Constitution, uh, we have uh, minimum requirements, no, set. No, uh, actually, isa nga sa pinaka minimum requirement set even for the national government positions na matataas talaga is just a basic literacy component. No, so just the ability to read and write. And I think this actually goes side by side with the uh, right of every individual na maki- makibahagi, no, sa ating larangan ng politika, because if you're only going to put uh, a barrier, no, kung magkakaroon tayo ng limits na yung dapat lamang makakahabol ay yung mga may pinag-aralan or mga nakapag-aral, effectively we are ostracizing or inihiwalay na natin yung mga tao na walang kakayahang makapag-aral pero may kagustuhan rin namang maglingkod, no? Pero sa aking pananaw kasi, siguro maaaring uh, akma ito dun sa unang panahon, ano? Pero ngayon kasi meron na tayong uh, universal access to tertiary education, no? Na lahat ay may kakayahan na mag-aral at makakuha ng college degree technically. So ngayon kapag ka hindi ka nakapag-aral at nakapagtapos ng college degree, eh, it's already on you, no? It's no longer a problem on the part of the government. So I think it's high time that we also try to increase the uh, the the level of competency and the requirements, particularly on the academic front nitong ating mga humahabol, no, sa larangan ng politika, because hindi naman biro, eh, no? Ito hindi naman madali ang uh, ginagalawan nilang mundo just in case they will they, they, they will win, no? So marami nga tayong mga nananalo pero kumisan hindi nila alam kung anong gagawin nila after they secure the victory. So I think it's imperative, no, that uh, we also try to uh, try to see kung paano natin mababago itong uh, itong uh, qualifications na to, kasi this is going to be for the benefit of everyone practically.
Okay, bilang panghuli, Prof, sa palagay niyo po ba, nakailang eleksyon na tayo, no? Yung kamalayan po ba ng mga botante o ng mga Pilipino, eh, nasaan na po tayo ngayon? Ngayong uh, para sa midterm elections?
Well, sad, sad to say, no, uh, yung ating uh, political maturity, I think, is still um, uh, trying to develop. No? Wala pa tayo talaga doon sa level na masasabi natin we're already political, uh, politically mature. No? Kasi nga, titignan natin dito kasi yung component talaga ng ating, uh, ng ating voting public. No? Marami pa rin sa atin yung mga tinatawag nating masses na, and they comprise the majority of the voting uh, electorate. Eh, hindi sila masyadong um, uh, hindi nila masyadong naiintindihan kung minsan yung dynamics, no? That's why voter literacy is very, very important. Halimbawa na lang, no, sa pagpili ng party list, no? Uh, marami sa ating mga kababayan hindi alam kung anong party list, or kung minsan pumipili sila ng party list, minsan nagsishade sila tatlo, apat na party list when in fact isa lang dapat ang pipiliin. So I think yung sa level na yon medyo problematic pa rin. And then syempre nandyan pa rin yung perennial problem natin regarding vote buying and uh, corruption during election. We haven't uh, gone past that, you know. And I think the reason for this is syempre We are still uh, very much mired in poverty and uh, ginagamit itong eleksyon bilang isang bihikulo, no, lalong-lalo na ng ating kababayan na nasa laylayan para sila ay uh, makakuha, no, ng uh, ng uh, pondo, ng pera galing sa mga kandidato. And I think it undermines, no, it undermines the integrity of the elections. So it's a very important political institution. So I think one of the ways by which we can counter this is by effective information dissemination. Kayo po sa, sa media really will play a big part in this. Um, social media can also be used, no? Sana lang wala masyadong mga fake news na magpo-proliferate, no? Para lang talaga matulungan yung ating mga kababayan himayin at analisihin ng maigi and to, to have yung tinatawag nating right and uh, meaningful discernment, no? Because this is going to guide us in our choice, no, for these elections, and it will guide our country again for the next three years, no? Uh, napakahalaga po nitong uh, halalan nito ng twenty twenty-five.
Mm, mahaba-haba pa nga ang C O C filing hanggang October eight pa, di ba, Audrey?
Mm.
So marami pang dapat abangan ang, at, ang publiko at magkakaroon ng, uh, kumbaga, clear view sa paparating na eleksyon.
That is right.
Maraming salamat po, Professor Froilan Calilung, sa inyong mga ibinahagi sa amin at sa pagbibigay pasilip kung ano ba ang mangyayari sa eleksyon twenty twenty-five.
Maraming salamat, Prof.